Papa, di akong pumasok dyan. May kami.
Papunta na tayo sa exciting part. Sawa ka dito sa mga liguan na malinis, malamig. Talagang napakadami. Ayan, so andito ulit kami sa Barangay Bayanihan. At habang hinihintay yung kasama na magaguide sa atin patungong Pacugao Falls. Ayan, so ito yung mga kasama na nagtatapas ng nyog. Ayan. So, napakaswerte nung may mga nyugan dito. Tabing kalsada na mismo. Okay, so eto, nagmotor na kami papunta rito. Medyo malayo-layo na to sa kalsada kanina. Rough road nga lang, hindi na ako nakapag-video. Yung guide ko, ito si Nature Lover. So meron din siyang page.
Hello, hello. Day! Tara na!
Mga nyugan nila dito, mga bata pa.
Dumating na sa taas, baka kako may magbarilan na diyan. Pero sabi ko, ay, mga tribo ko't idikot. Ada si sagot. Pero kami kuya ko doon, ang ganda raw na U S
Ito kanina naman to.
Si Kwan, yung namatay na si Jeffrey Tukog.
Ay,
Yung mga paahon doon, papuntang Tabayong, sa unang pahingaan doon.
Tabayong, Vizcaya.
Oo.
Hirap maglabas ng nyog.
Ay, dito ang mahirap. Ano ran yan? Paano ran ang panarian?
Oo. Ay, ganun talaga, papaanod na lang.
Paano?
So papansin nyo rito, maraming mga nyog, no? Problema dito yung pagta-transport papunta dun sa naabot ng truck. So diskarte nila dito, paano dyan sa sapa. Hanggang dun sa pinaghintuan natin kanina, doon nila abangan at doon natatapasan. Ganun sa mga area na mahirap yung daanan, yung tubig, yung sapa, yung solusyon. So, wala pa tayo sa kalahati.
Ay, talaga.
Pero kaya, kayang-kaya. Kagandahan nung nasanay tayo sa ganito.
Yung araw nung laging, kaganda nun dito, ang daming alaga nung matanda.
Oo.
Tsaka walang nakakapasok noon dito na mga nangunguryente. Tsaka ilang baga mag-umpisa ka dyan na manguryente noon, hanggang dyan lang.
Marami na.
Kalalaki ng mga hipon, yung mga banggatan na ang umaasul-asul at saka palos. Ngayon wala na at pinahirapan nila ng kuryente.
Ito, malawit pa ito kasi may mga nyug ka pang nakikita.
Tulas na.
Ay, last na. Ano na?
Matagal na. Nahayaan ko na.
May kape pa oh.
Basiwo ito.
Ay.
Pagkain ng mga...
Pagkakuan, gumaganda pagkuan.
Ito, mayroong kwan dito. May pangate, pinaglalagyan ng mga pangate para makasilo ng mga labuyo. Ayan. May mga nakalaykay dito. Ah, mga labuyo yan malamang. Dami na ring baging. Papunta na tayo sa exciting part.
Talagang binabanatan pa rin nila ng kuryente.
<laughs> So, ano.
Hindi nababakante. Dito, ang ano dito, malalaki. Kaya lang, tinigilan na rin.
Na kano.
Wow. Gandang liguan nito.
Hindi na ng ibon.
Ah. Hindi mo masyadong ramdam yung pagod kasi malamig.
Pero ang ganda, ano? Parang apple.
Parang sarisa na malaki.
Kala ko wild berry kanina nung nakakuan. Nung malayo. Raspberry ako, berry.
Oh, gandang pahinga dito, pahingaan.
Ayan. Woo!
Maaga kasi tayo ay. Dito kami kumakain pag nag-guide kami.
Ah.
Na.
Dito kami kasi inaabot ng tanghali.
Uh, uh,
Na lang.
Ito ang piknikan ng high school noon, kami nila Ma'am Loren.
oh, inaabot niya ito.
Oo, noon, nung batch namin nila Chris.
Ah.
Kaya lang, ayaw na kasi nilang mag-pulse ay. Malapit, kumbaga kalahati na tayo.
Uh, gandang piknikan to.
May unggoy.
Huwag kang papasok-pasok dyan, baka may ahas.
Ha?
Ngikit na lang.
Baka ahas yun. Ahas yata yun, oh. Ayan, akyat na tayo. Unahin natin yung aso. Jungle na talaga. To, to, to. Ayan. May mga pasadyang daanan talaga pala. Oh.
Ah, mag-refill ako ng tubig ko.
Hmm. Ganda, oh.
Papa, di ako pumasok dyan. May pamilya. Para ko lang mabuhay.
Yan ang experience, Jonas, na habang buhay na hindi mo malilimutan.
No, mahulog ka dyan ha. Sayang kamay mo.
Maghintay na lang siya.
Hintay na lang siya.
Two.
Nakahoy dito, nabulok.
Hmm.
Na. Ano mo? Ayos ano. Ito ang daan sa Matmat.
Ah.
Ah, galing sa Tabayong, mas matindi pa ah. Malalaking bato.
Matmad.
Oo.
Di ba tatlong araw, tatlong gabi?
Depende sa yung may, kung may kasama kang babae, yung ng gasol.
Ah.
Pero kung kayo-kayo mga lalaki lang, kaya yun ng isang araw at kalahati ko. Kaya maghapon lang na bilisan na lakad.
Ah. Ah, na, nasa Matmad ka na.
Oo.
Ah.
Kami, hindi doon sa nursery.
Dito lahat ang daan. Ah. Pupunta ng Matmad sa Quirino Province. Yung mga mabibilis daw, kaya nila maghapon. Pero kapag may mga babae, may mga dala, mas matagal.
Dalawang araw.
Dalawa hanggang tatlong araw.
Oo.
Yan. Two to three days. Sawa ka dito sa mga liguan na malinis, malamig. Talagang napakadami.
May ahas naman ito. Ay no. Ay no.
Ayan mo. Pako. Yan, nauulan.
Kaya na yung akyatan natin.
<laughs> Yan, akyatan ulit.
Wala kasing lulusutan dyan.
Uh,
Gawa tayo.
ito yung pinakang Gatorade natin dito sa bundok.
Ang ganda nung pasgak, oh. <laughs> Sakto. Nakalambitin siya.
Pag ganitong dahan-dahan lang na lakad, ayos lang.
Oo. Uh, pero yung diretsuhan, ano?
Yung iba kasi ang hinahabol yung oras eh.
Oo. Laking puno. Oh, yantok. Lamig na naman. Hmm. Aba kaya ata to. Ha? Siyempre, may baon tayo. <laughs> Kape. Wow. Sarap magkape habang pinagpapawisan. Ito lang problema dito sa Pacugao, malayo.
Malapit lang eh.
Ah.
Mas malayo kasi paikot-ikot. Masukal na pati. Na mga ngaso lang ang nakakadaan dyan.
Oh.
Namamangati.
Ito ang marami pang hipon na malalaki.
Yan.
Ito yung daga na sinasabi.
Oo.
Yung susong dalaga na ano kanina yung matulis.
Ah. Ah.
Ito yung waig niya.
Mm.
Uh, tinurong ko yan. Ang buwan ito sir ng N P A.
Oh. Yun makatakot pag mag-overnight, ano?
Oh, nagsabi-sabitan ng diyan yan.
Oh.
Hindi, kami ang nagkampo rito ng una.
Ah.
Kasama ko mga D N R.
Ah.
Ito ngayon, kaya may ganto, may nanguryente, pinagtapahan.
Ah.
Ako yung may gawa din nito.
Ah.
Kami ang nagkampo rito na una, pero ito wala. Nung kami, may nanguryente rito, kaya may nagganyan, at saka nangilaw.
Sigurado yan.
Pangalan ko, June.
<laughs> Ito pangalan ng guide natin. Junior kasi siya.
Kapatid yan.
Ang daming basiwi, oh. Ah.
Oh, ang tamis, ang sarap.
Ah. Ah.
Yung parang pulot. Minute.
Ah, malapit na.
Hindi ko matansaan.
Ah. Tapos mamaya ulit, timbang ka ulit.
Na lang, yan na. Okay na.
Ah.
Malapit na.
Isang ahonan pa raw.
Oo.
Yan na.
Na lang.
Tamang-tama. Tanghalian na mamaya. Ayun. Ha. May flat na area dito. Pwede maglagak ng tent.
Hmm. Atras ang baba ah. Ito yung phone.
Kasama ko si Bunso, Vlogger, Rapas T V,
Ayan na, oh. Woo! Ayos. Eto na! Eto yung bubungad sa iyo. Wow! Woohoo! Ganda. Ayan. So sabi nitong guide natin, ito, malapit-lapit na raw sa boundary. Mga ilang oras na lang nalakarin, nasa boundary na tayo ng Vizcaya at Vizcaya ba Quirino?
Quirino Vizcaya.
Quirino, Vizcaya, Aurora.
Pag dito sa likod na gubat na yan,
Ah, uh, Quirino dyan.
oo, pa, pa-Quirino na.
Ah.
Pagka nakalampas dito sa matarik na bundok na yan, Sibila, papuntang ano na yan, Quirino.
Uh, mm, may ilang oras?
Siguro sabihin mo na lang na tatlong oras pag nasa boundary.
Tatlong oras. Ah, uh, saan yun? Sa Matmad?
Matmad sir. Saka Vizcaya.
Ah.
Dalawa kasi ang daan dyan, papuntang Vizcaya at saka Quirino.
Mm. Nasubukan mo na rin dyan noon?
Ayan sir, na pag nangangaso kami, bali diyan kami dumadaan. Pero sa kabila, sa nursery, yung unang pinuntahan mo.
Oo.
Pwede rin dito, kaya lang napakatarik na.
Oo. Yan nga, oh. Grabe tarik oh.
Oo.
Ayan. Pinakamasarap magkape dito sa falls.
Talaga.
Ayan. Wow. Oh. Itong bato na to. Oh. May lumalabas na tubig. Ha. Ayos. Oras ko eleven thirty. Umalis kami doon eight thirty. So inabot kami ng three hours sa paglalakad. Pero yung lakad namin ay normal lang na lakad. At marami ring pahinga. Sa kanila, kaya nila itong maabot ng two hours or less. Lalo pag maganda ang panahon. Mm. Yan, nagtatagom na siya. Katutubong sayaw ng mga Ilongot.
Gusto ko pang maligo ng maligo kaso talagang maginaw. <laughs> Iba yung ginaw dito. At dito ko na tatapusin ang video. Ayan. Paalam na tayo. Maraming salamat sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.